Sa ikalawa at huling araw ng job fair sa Benigno Aquino Hall ng Kapitolyo, umabot sa 28 HOTS o hired on the spot na kabalen ang suma total na pinalad na nakahanap ng trabaho. At ang iba naman ay pending o incomplete pa ang mga requirements, ibig sabihin, oras na makumpleto ang mga dokumento at matapos ang series of interviews ay mabibigyan din ng pagkakataon na makapasok ng trabaho ang mga aplikante. Kumpara noong first day ng job fair na sumentro sa lungsod ng San Fernando ang mga would-be employers. Ngayong day 2 ay province-wide na ang mga inimbitahang locators. At isa sa mga maswerteng na-hire on the spot ang kabalen na si Christopher na taga Cutud.
Masaya po kasi magkakatrabaho na po. Thank you po kay Governor Dennis, tsaka po kay Nanay. Meron na po akong trabaho. Thank you po.
Sa ating mga kabaleng Kapampangan, abangan ang mga susunod na PESO Job Fair, tiyak na madadagdagan pa ang mga locators at stakeholders na nangangailangan ng mga empleyado at trabahador. Tungkulin ng gobyernong mabigyan ng disente at angkop na trabaho ang mga nasasakupan. Kaya naman, patuloy ang programa ng Kapitolyo ng Pampanga ni Governor Dennis Delta Pineda, Vice Governor Lilian Nanay Pineda, at sa pangunguna ni Executive Assistant 4, Mylene Pineda Cayabyab, kasama ang Public Employment Service Office sa paghikayat sa mga kabalen na samantalahin ang pagkakataong applyan ang mga inaalok na trabaho para tuluyan nang bumaba ang unemployment rate sa probinsya. Para sa Balita Pampanga, Ivy Santos.